Noong unang panahon, may isang matandang lalaki at isang matandang babae. Pumupunta ang matandang lalaki sa bundok upang mamutol ng kahoy at ang matandang babae naman ay pumupunta sa ilog para maglaba. Habang naglalaba ang matandang babae sa ilog, isang napakalaking melokoton ang lumutang. "Don Burako, Don Burako," tunog ng melokoton na umaagos. "Ay, napakalaking melokoton naman nito. Dadalhin ko ito pauwi para makain namin ng matandang lalaki," naisip niya at kinuha niya ang melokoton at dinala sa bahay. Pagdating sa bahay, ipinakita ng matandang babae ang melokoton sa matandang lalaki. Nagulat siya sa laki nito. "Magaling, kainin na natin agad," sabi ng matandang lalaki. Ngunit habang hihiwain na niya ang melokoton, narinig niya ang masiglang boses ng isang bata mula sa loob. "Matandang lalaki, matandang babae, sandali lang." Nahati ang melokoton sa dalawa at lumabas ang isang napaka-cute na bata. Labis ang kanilang tuwa dahil sa ipinanganak siya mula sa isang melokoton, pinangalanan siyang Momotaro, Batang Melokoton, at inalagaan ng may pagmamahal. Mabilis na lumaki si Momotaro at naging pinakamalakas na lalaki sa buong Japan. Isang araw, sinabi ni Momotaro, "Matandang lalaki, matandang babae, gusto kong pumunta sa isla ng mga demonyo, Onigashima, upang talunin ang mga demonyo. Ninanakaw nila ang kayamanan ng mga nayon at ginagambala ang mga tao. Pakiusap, hayaan ninyo akong pumunta." Nag-alala ang matandang lalaki at matandang babae, ngunit nang makita nila ang determinasyon ni Momotaro, masaya silang pumayag at sinabing, "Mag-iingat ka sa iyong paglalakbay." Ginawan din siya ng matandang babae ng pinakamasarap na kibidango, isang uri ng bilog na matamis na pagkain, sa Japan para sa kanyang lakbayin. Habang naglalakbay si Momotaro, may isang aso na lumapit sa kanya. "Momotaro, saan ka pupunta?" "Pupunta ako sa isla ng mga demonyo upang talunin ang mga demonyo," sagot ni Momotaro. "Ano ang nakalagay sa iyong baywang?" tanong ng aso. "Ito ang pinakamasarap na kibidango sa Japan," sabi ni Momotaro. Sumagot ang aso, "Pakiusap, bigyan mo ako ng isa at sasama ako sa iyo." Masayang binigyan siya ni Momotaro ng isang kibidango at ang aso ang naging una niyang tagasunod. Sa pagpapatuloy ng lakbay, isang unggoy naman ang lumapit. "Momotaro, saan ka pupunta?" "Pupunta ako sa isla ng mga demonyo upang talunin ang mga demonyo," sagot ni Momotaro. "Ano ang nakalagay sa iyong baywang?" tanong ng unggoy.
"Ito ang pinakamasarap na kibidango sa Japan," sabi ni Momotaro. Sumagot ang unggoy, "Pakiusap, bigyan mo ako ng isa at sasama ako sa iyo." Masayang binigyan siya ni Momotaro ng isang kibidango at ang unggoy ang naging pangalawa niyang tagasunod. Nang naglalakbay pa sila, isang faisan, isang uri ng ibon, ang lumapit. "Momotaro, saan ka pupunta?" "Pupunta ako sa isla ng mga demonyo upang talunin ang mga demonyo," sagot ni Momotaro. "Ano ang nakalagay sa iyong baywang?" tanong ng faisan. "Ito ang pinakamasarap na kibidango sa Japan," sabi ni Momotaro. Sumagot ang faisan, "Pakiusap, bigyan mo ako ng isa at sasama ako sa iyo." Masayang binigyan siya ni Momotaro ng isang kibidango at ang faisan ang naging pangatlo niyang tagasunod. Kaya, si Momotaro kasama ang aso, unggoy, at faisan ay nagtungo sa isla ng mga demonyo. Sumakay sila sa bangka at tinawid ang dagat, at sa wakas ay narating nila ang isla. Ang isla ng mga demonyo ay isang nakakatakot na lugar kung saan naninirahan ang mga demonyo. Sinuportahan ni Momotaro at ng kanyang mga tagasunod ang pagkakataon at nagtago sa palasyo ng mga demonyo habang sila ay walang kamalay-malay. Nagmamadaling kinuha ng mga demonyo ang kanilang mga sandata upang lumaban, ngunit matagumpay silang natalo ni Momotaro at ng kanyang mga kasamahan. "Hindi na kami gagawa ng masama," pagsuko ng mga demonyo. Pinatawad sila ni Momotaro at ibinalik ang lahat ng kayamanang ninakaw nila mula sa mga nayon. Pagbalik ni Momotaro sa nayon, nakasama niyang muli ang kanyang lolo at lola at ibinahagi niya ang mga kayamanang nabawi sa lahat ng mga taga-nayon. Nagbalik ang kapayapaan sa nayon at si Momotaro kasama ang kanyang mga tagasunod na aso, unggoy at faisan ay nabuhay ng masaya.
めでたしめでたし。